Ito na yung pinakabagong salad na matututunan nyo sa akin. Panoorin nyo. Tingnan nyo mabuti kung paano ko siya gagawin. Ang sarap-sarap nito. Hinding-hindi nyo makakalimutan. Maglagay po ng nilagang kamote. Ito po ang aking lunch. Ito ang aking pananghalian. Kasi po, wala akong pambili ng <laughs> ulam ko. So, lalagyan po natin siya ng nilagang kamote, kamote tops, tapos tomato. Tapos, pag nahiwa-hiwa yung tomato, ilagay dyan. Tapos, lagyan siya ng alamang at saka sibuyas. Tapos, pag may kalamansi kayo, pwede pa nyo pigaan yan para mas mabango at mas masarap. Tapos, lalagyan po siya ng, ginigisa ko yung alamang kasi ayoko yung raw na alamang. I mean, gusto ko rin yun, kaso lang walang fresh kasi dito sa kinaroroonan ko na alamang. Mas masarap, kaya mas maganda pag igigisa muna bago ihahalo dito. Ayan, tapos na. 'Di ba ang sarap? Yan ang ulam ko. Siyempre, hindi mawawala dyan ang kanin. Meron at merong kanin yan na kasama. Kasama sa pananghalian, ito po ang buhay ng isang OFW. Ang sarap ng pagkain niya. <laughs> Ito po yung salad namin sa Pilipinas sa mga hindi po nakakaalam. Yan. Ang sarap. Solve na po ang araw ko pag kahit ganito lang ang ulam at pagkain ko. Kayo, naranasan nyo na bang mag-ulam ng ganito? Or nakakain na ba kayo ng ganito? Kung hindi pa, subukan nyo. Masarap na masarap yan. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood.